So ayan guys, magluluto tayo ngayon guys ng uh, ensaladang talbos ng kamote guys. Ito yung ating iluluto ngayon guys. Napakasimpleng uh, gulay lang yan guys. Ito lang yung kanyang sahog guys. Ito lang yung kanyang sahog guys. Ayan. Kamatis lang, tsaka luya, tsaka sibuyas. Ayan guys. Ayan, nakaready na rin yung ating tubig. Pakuluin muna natin yung tubig guys habang inasikaso natin yung mga sangkap. Ayan guys. Pakuluin natin yung tubig. So ayan guys, gayatin natin itong mga sangkap natin. Ito hindi natin itapon to kasi sayang to. Pwede pa to. Ganyan lang guys ang pag uh, gayat. Kailangan yung medyo maliit na siya guys. Oh. Ayan, ganyan lang yan guys. Kailangan maliit lang siya. Kahit paghalo-haloin na natin yan guys, wala nang problema yan kasi maghahalo-halo naman yan. Ganyan lang kasimple. Ang ulam na simpleng ulam pero masustansya, may magandang dulot sa katawan guys. Yan, kailangan yung kamatis natin ay pulang-pula. Tanggalin natin yung sira ng kamatis. Kailangan mas masarap siya guys pag marami siyang kamatis at sibuyas. Kaya bawing-bawi tayo. Ayan, ganyan lang guys ang paggayat. Simpleng ulam lang yan guys, pero napakasarap guys, masustansya yan. Kaya tatawag na ensaladang talbos ng kamote. Kahit paghalo-haloin natin yan guys, walang problema yan kasi paghalo-haloin din natin yung paglagay natin dun sa ano mamaya pag naluto na natin. Ganyan na yan guys. Panoorin nyo guys. Kailangan talaga guys may luya siya para medyo mabango siya guys. Kasi pag walang luya, lalabas yung amoy ng ating talbos. Pero pag may luya, mawawala talaga yan siya. Lang guys, yan. Ganyan nakasimple guys. Napakasimpleng ulam guys, pero malaking dulot sa katawan guys, may masustansya. Yan guys, may mga maiingay. Nakita nyo guys, napansin nyo, napakasimple lang. Napakasimpleng ulam lang yan guys. Pero masustansya, masustansya yan. Siguradong sigurado ka. Yan guys, wait lang guys. Matapos natin hiwain to, tamang-tama yung tubig natin ay kumulo na. Pwede na natin siyang ihalo. Yan guys, ang dami, di ba?
Ito yung ulam na simpleng ulam pero masustansya sa katawan. So ayan guys, tapos na guys. Ayan na yung ating sangkap. Ayan guys, kulong-kulo na yung tubig natin. Ayan, malapit na yan. Pwede na yan guys, ilagay natin. So ayan na guys, ilagay na natin yung talbos natin guys kasi kumulo na yung tubig natin. Dahan-dahan natin siya ilagay guys. Ganyan lang yan guys. Diba ang dami? Marami lang yan tingnan guys kasi hindi pa siya na ano sa init. Pero maya maya konti guys ay liliit din yan. Tapos haluin natin ng konti. Ilunod na natin guys, ilunod. Ganyan lang ang paggawa guys. Maliit kasi yung lagay natin kaya pero okay lang. Hindi siya kailangan, hindi siya masyadong luto guys. Kailangan yung medyo half cook lang siya. O, di, di ba guys, wala na siya. Maliit na siya. Ayan, sigurado na yan. Bye bye. So ayan guys. Nakita nyo guys, binaliktad na natin. Luto na yan hanggang sa loob. So kailangan yan guys ay patayin na natin yung ating apoy para hindi na siya hindi na siya ano, hindi na siya maluto masyado. So ayan guys, patayin na natin. So ayan na guys, itapon na natin yung tubig guys kasi kailangan talaga itapon natin yung tubig. Ayan na siya guys. Oh. Yan, kita mo green na green yung tubig guys. Green na green yung tubig natin. Ayan. Kailangan pa rin natin yung tubig talaga, itapon natin yung tubig. Ganyan lang yan guys. Wala na yung tubig. So ayan na guys, ready na natin guys. Ito na ngayon guys, ilagay na natin dito guys. Ayan na yung ating talbos guys. Ayan guys. Ilagay na natin dito. Tapos ihalo na natin yung ating sangkap. Lahat guys, sabay natin ito lahat halo guys. Wala namang problema. Ayan guys oh. Ano, ang dami niyan guys oh. Ayan, ihalo na natin lahat yan. Yan. Yan na ang ating uh, uh, ensaladang talbos ng kamote. Kung napansin nyo guys, di ba, ang ganda niya, ang dami. Oh, ayan. Tapos lagyan na natin ito guys ng mga sangkap natin. Lagyan natin ng asin. Asin guys, asin. Ayan. Ayan guys oh. Lagyan natin ng asin. At syempre, konting uh, pampalasa. Huwag na natin bagitin guys. Kunti lang yan guys. Para maging masarap. At ang higit sa lahat guys ay meron dapat ay meron tayong uh, ano yung paminta. Kailangan talaga yan para masarap na sarap yung luto natin.
Ganyan na kasimple guys. Napakadali lang lutuin. At syempre, meron natin paminta. Lagyan na natin ng suka. Yung pinakalasa natin yung suka. Ayan guys. Yan. So ayan guys. I-mix na natin. I-mix na natin yan guys. Mabango na guys. Amoy na amoy ko na guys yung luya. Tsaka yung sangkap. Ayan guys oh. O, di ba? Di ba guys? Ang sarap niya tingnan. Ayan guys, di ba? Hmm. Napakasarap niyan guys. Oh. So ayan guys, tikman na natin to guys. Pwede na natin itong tikman. Kamayin lang natin guys. Ano? Ayan guys, sarap, grabe. So ayan guys, oh. Yan.
You are not as tough as.